Yan yung mga feeling perfect na tao na akala mo wala na silang ginawang kamalian or hindi man sila nanlamang ng, ta- ng kapwa nila sa tanang buhay nila. Sila yon. Sila yung madalas manghusga sa mga ex-convict. Saan punta galing? Nandito pa din sa maduming tarima. Sorry ah, hindi pa tayo nakapaglinis eh. Umulan kasi. Sa tarima ni Bosyo. Andito pa din ako, nagpapaikot-ikot sa pasilyo, sa, sa brigada, araw-araw, oras-oras. Magandang magandang araw mga kakosa. Bagamat malamig, wala akong bra. Malamig ang panahon, ay patuloy pa tayo nagko-content para sa ekonomiya.
Pwede na!
Mga kosa, alam nyo ba kung ano ang pinakamasarap na maririnig mo kapag nasa loob ka ng bilibid?
Ano sasabi niya? Ano daw?
Ay ang katagang, "Kosa, laya ka na." Wow! Parang isang tinig ng isang anghel na bumaba mula sa kalangitan.
Oh my God.
Kapag narinig mo yon, yung ngiti mo, parang walang kalagyan, kosa. Napakasarap sa ears. Parang natanggalan ka ng malaking tutuli.
Ah, sarap.
At alam mo rin ba ang nararamdaman ng inmate para sa'yo? Masayang masaya din sila sa nangyayari sa'yo, kosa. May konting selebrasyon para sa'yo, kosa. Ha? At dyan mo maririnig si Mayor na magsasalita. Minsan lang magsalita yan si Mayor, pero isa lang maririnig mo dyan. Kosa, huwag ka nang babalik dito.
Oh no!
At habang lumalabas ka ng selda na, pin, na itinuring mo na iyong tahanan sa loob ng mahabang panahon, mapapalingon ka na lang ng slow motion. Parang ganito.
Ang galing! Ang galing!
Ganon! Ganon yung slow motion. At take note, ha? Lingid sa inyong kaalaman na sa bawat lalaya na kakosa ay may pabaon niya na konting halaga. Bigayan ng mga nanunungkulan at ni Mayor. Ha? Real talk yan. Galing yan sa pondo.
Para makauwi ka talaga ng sigurado sila sa inyong pamayanan.
Sana all.
Tayo na nga, nakalabas ka na sa masikip at madilim na selda na pinanggalingan mo. Sa wakas, at naamoy mo na din ang sariwang hangin sa laya. Mapapawaw ka talaga.
Ah, sarap.
At habang papalayo ka ng papalayo sa pinanggalingan mo, mapapasabi ka at makakausapin mo yung sarili mo na hinding-hindi na ako babalik sa lugar na yan.
Weh! Hindi nga!
Palakpakan natin mga kosa. Pero kosa, dapat handa ka sa lahat ng bagay na sasapitin mo sa laya. May malaking kaakibat ang paglaya mo, kosa. Oh, Dapat alam mo yan. Kung sa tingin mo ay nakalusot ka na sa paghihirap na dinanas mo sa bilibid, very wrong, kosa.
Oh my God.
Nagkakamali ka. Mas susubukin ang katatagan mo sa laya.
Ang angas mo ah.
Doon na tayo sa totoo mga kakosa. May diskriminasyon talaga pagdating sa ex-convict. Tanggapin mo yan. Ganyan talaga.
Oh my God.
Iba talaga ang pananaw ng mga tao sa laya pagdating sa mga ex-convict. Yan yung mga feeling perfect na tao na akala mo wala na silang ginawang kamalian or hindi man sila nanlamang ng, ta- ng kapwa nila sa tanang buhay nila. Sila yon. Sila yung madalas manghusga sa mga ex-convict.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Totoo namang hindi naman talaga natin sila mapapakiusapan o mapiplease na maniwala sa kanila na nagbago na tayo. Hindi na tayo yung dating noon. Diba? Kailangan ng mga yan, <laughs> patunay. At yan ang dapat mong gawin. Ang patunayan sa kanila na iba ka na.
Oh my God.
Na hindi na ikaw yung katulad ng inaakala, inaakala nila noon. Una pa lang, no? Ang galing, no? Ang daming requirements ng laya. Grabe. Pero sige, laban lang. Makakaranas ang isang ex-convict ng pangmamata at pangungutya ng kapwa. Pang-aalipusta na kesyo. Naku, lumaya na naman. Ganyan ulit ang gagawin yan. Maririnig at maririnig mo yan.
Ikaw na wala na namang gagawing maganda kasi lumaya ka na naman. Grabe!
Oh my God.
Maghahasik ka na naman daw ng kalagiman sa komunidad nila. <laughs> Ang galing talaga. Hindi kasi nila alam na winakasan mo na yung panahon ng kadiliman ng pag-uutak mo.
Wow!
Sa part na yon, wala tayong magagawa kasi nga, pananaw nila yon. Oh, Ang kailangan mo talaga dyan, patunay. May pagkakataon pang magbabaka sakali ka upang makatulong ka sa pamilya mo. Maghahanap ka ng trabaho. Pero nang malaman nilang ex-convict ka, tatawagan ka lang nila.
Oh
Ganun lang lagi ma- maririnig literal. Kasi may discrimination nga pagdating sa ex-convict. Rejection ang paulit-ulit mong mararamdaman dyan, Kosa.
Oh my God.
Dapat handa ka dyan. Dapat matatag ka dyan. At minsan, yung sobrang saya mo dahil lumaya ka na, pagdating mo naman sa pamilya mo, may iba ng pamilya. Ah, nangyayari yan. Masakit na katotohanan. Pero ganun talaga eh. Kailangan na lang natin ang tanggapin ang realidad ng buhay.
Oh my God.
Na hindi natin inaasahang pagkakataon, maaring may nagbabago. At kahit napagdusahan mo na ang paghihirap mo sa bilibid, nabuno mo na ang kasong kinasangkutan mo, hindi mo pa rin mapiplease ang tao na maniwala sa'yo. Tama? At hindi rin ibig sabihin no na madali ka nilang matatanggap.
Oh
Napakadaming mapanghusga sa laya. May grupo yung mga yan eh. Madami.
Akala mo lang wala! Pero meron, meron, meron!
Kaya mahirap magka-criminal record eh. Hirap na hirap silang tanggapin tayo.
Oh my God.
Kung ano lang yung pananaw nila sa'yo, yun lang yun.
Oh my God.
Tayo, ang kailangan natin talagang ipakita sa kanila, patunay.
Ang angas mo ah.
Hindi sila maniniwala na salita lang o sabi lang na nagbago na ako. Hindi sila maniniwala. Gusto niyang mga yan, may nakikita. Pruweba. Gunggong eh, no?
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Kailangan mo ipakita sa kanila na iba ka na. Malayo na sa dating ikaw.
Ang galing! Ang galing!
Ipakita mo sa kanila nagiging maayos ang takbo ng pamumuhay mo bago sila maniwala.
Sa pamamaraang yan, baka sakaling maunawaan at tanggapin ka nila sa inyong lipunan.
Sana all.
Pero kung marupok ka, kosa, ha, at ang lahat ng hamon ay papatulan mo, wala, talo ka.
Oh no!
Talo ka agad. Mas ipinakita mo lang sa kanila na ganun talaga ang ex-convict. Na wala talagang magagawang maganda ang ex-convict. Maraming maaapektuhan dyan, yung ibang ex-convict na nagbabagong buhay. Ikaw, naging ex-convict ka, pero ipinakita mo sa kanila yung angas na tigas mo. Ipinakita mo sa kanila, ah, ganyan tingin nyo sa akin, ganyan din ipapakita ko sa... Mali yun, kosa. Nagbago na tayo, magbagong buhay tayo. Yan yung susi para matanggap nila tayo sa laya. Hindi ipapakita natin porket yun yung nakikita nila sa atin. Paninindigan natin, masama pala ako sa inyo, ha? Eh di magpapakasama ako. Bad yun. Bad yun. Wrong move yun, kosa.
Oh my God.
Malamang sa malamang, kapag ganun yung pag-uugali mo, balik bilibid ka, balik oblo ka. Dire-diretso lang, kahit umuulan. <laughs> For the content.
Weh! Hindi nga!
At take note, kosa, ha? Take note.
Ano sasabi niya? Ano daw?
Kung hindi pa umaayon sa'yo ang panahon at hindi ka pa makapaghanap ng maayos na trabaho, huwag kang magdamdam o magtampo. Dahil may discrimination nga, di ba? Dahil ex-convict ka, nahihirapan silang unawain at tanggapin ka. Tama o tama? Huwag kang magdadamdam, kosa, ha? Natural yan, literal yan, nangyayari yan. Darating din yung para sa atin at para sa'yo. Ah, hindi muna siguro sa ngayon, pero sigurado ako darating yon. Ah, pwedeng, hindi pwedeng walang dumating para sa'yo. May parating. Ah, tawag lang tayo doon, dasal lang tayo. Diba? Yan ang pinakasusi dyan.
Shh! Sabi mo, tulog na ako.
May mga tao pa rin na nilalang na makakaunawa sa atin na hindi yung titingnan yung nakaraan natin at tatanggapin din tayo makapag-umpisa tayo ng buhay.
Oh my God! Wow!
Payo lang, kosa, ha, hindi tayo pinagmamalupitan ng mundo. Sadyang hindi lang para sa atin yung bagay na gusto natin. May, meron tayong sarili, meron para sa atin. Yun yung hihintayin natin. Huwag natin, huwag tayong gumawa ng masama para lang makaraos sa buhay. Di ba? Huwag yun. Bad yun, kosa.
Lagi mong tatandaan ang mga natutunan mo sa bilibid. Yan ang kauna-unahang magiging sandata mo sa hamon ng laya.
Wow!
Kaya naman, paulit-ulit kong sinasabi sa inyo na kung sakaling magkikita tayo, ang gusto ko sa laya, huwag sa bilibid. Kaya naman sa lahat ng naniniwala at sumusuporta kay Bosyo, pagpalain po kayo nawa ng Poong Maykapal. Peace out! Walang alisan kahit naulan.